Mga kananay, bumili nga ako ng isdang ano ba ito? Hindi ko alam na isda yan, yung para malaki ang bibig. <laughs> Ano bang isda yan? Basta mamahalin siya, mga kananay, 550 ang kilo, inabot siya ng 1,095. O, di ba? Para kay Mister yan dahil nga marami siyang bawal kainin na isda, like galunggong, ganyan. Hindi ko naman siya mapakain, mga kananay, ng basta-basta niyan dahil ang kanyang uric ay mataas. Ewan ko ba sa tao na yan, kahit ano naman ibinagbabawal pero talaga nakakain pa rin niya. At hindi ko nga malaman kung ano ang ipakakain ko, mga kananay, pag mataas ang uric. Ano bang dapat? Nasisira talaga ang tuktok ng kananay nyo. At fast forward tayo, mga kananay, andito kami ngayon sa Laguna. Pumasok ako dito sa special pasalubong Buko Pie. At nakita ko nga itong favorite number one ko, ang Hakobinang iyan. Hindi maiwasan bumili at talaga naman napabili ako. Pati mga kapitbahay ko, ay iba, pinagbibilhan ko na. Naging pala desisyon nga ako, mga kananay, binilhan ko sila ng tagi-isang box na buko pie. <laughs> Naging pala desisyon ako, mga kananay, at pagdating ko nga, hinatid ko sa kani-kanila at hiningian ko syempre ng kapalit. <laughs> Ah, di ba ang kananay nyo? Kasi sabi ko gusto nila yan, favorite nila yan, kaya sasabay ko na. Kahit di wala silang sinabi, dahil nga alam ko favorite nila, dinamay ko na, oh. Kaya lang hiningan ko sila ng bayad, syempre pinakita ko, present ko sa kanila ang resibo para wala naman silang masabi. O, di ba mga kananay, ganyan ang true friends daw. Ay, kaaway ako ng mga yan. Love nila ako awayin, bakit ba? Ang daming pila, mga kananay, tingnan nyo naman ang buko pie na original buko pie dyan sa Laguna, Los Baños. Ang daming tao talaga nakapila. Nasad nga ako dahil yung ibang nakapila dyan <laughs> hindi nakakuha. May bitbit akong apat na box eh, para sa akin at para sa pamangkin namin at sa kumare ko at sa aking kapitbahay dito, friends. Kaya sabi ko, pasensya na, gusto ko man silang abutan, hindi po pwede dahil nagpala desisyon na nga ang kananay nyo. Ganun ako kabait, ganun <laughs> kabait ang kananay nyo. Ay, ito na nga mga kananay, ang sarap ng kanilang buko pie. Parang dito lang sa Cecilia. Fast forward at ito na nga, pauwi na nga kami. Nabot na nga kami ng hapon. At nag-commute nga lang kami. Tingnan nyo naman mga kananay kung anong layo ang <laughs> ginatak namin. Wala lang kasi si Mister doon sa kanyang pagamutan. Gusto niyang silipin, magpasilip uli ng kanyang ano. Nagpasyal-pasyal lang kami doon mga kananay. Saglit lang. 5 minutes lang yata kami doon sa loob at eh, umalis nga kami agad. Ganito ang trabaho ng kananay nyo pag nayaya ni Mister. Siyempre, pagbigyan natin para walang ligalig. Eto, dito na kami nagtagal sa ano, traffic. Bye, ganyan na lang.